Laba-laba time. Pero ini nalabahan ta niyan, diri ini sako. Kay King John Manalo yon. Mapasuhol lang kita, kay wara na kita pirak. Ha, makasong kadaghan ho? Baba daw. Ini ang medyas niya. Ini ang panghirog, ini ang pang-uraadlaw. Didi ngani, naghuhulos na ako. Kay babatugan ta na ang pagsabon, mga kaibigan, mga chong. Buli kanina niya. Imo da ba ang bayhon ko dun ho? Muros doto na. Kadaghan man panuson ho. Anyways, bayad man. So, didi ngani mga chong oh. Malinaw ng camera ko, pero naimod pa man ang pagkusot ko sa bado ni King John. Nako, palitan ng cellphone ko ada. So yun, skip na nato mga chong. Na-dryer ko na yan, na-downihan ko na din yun. Ini man ang mga medyas ni King na nakababad pa. Jesus kati. <laughs> Yan, didi nga nagsasampay na kita mga chong. Fast forward na nato yadi kaya medyo halabaw ng video nato. Daghanon kaya ang labahan ni King John. Kaya mga medyas, bado, yun. Shout out kay daghanon ng bado ni King John. Baka naman, palbor. After nga ni maglaba, nagbakal man ako bugas, suruda. Amo man ini ang nakuha ko sa nilabahan ko kay King John. Ayun, makakalibre na kita sin ulam, makakalibre pa bugas. Yun, binakal ta tulos kay wala na kita sin bugas mga chong. Oh. Un kilo, singkwenta y singko. Wow, hay na, na baintihon. Yun, didi nga nagbakal ako sin kape. An hulog-hulog lang, singko singko ba? Ayan, higap-higap muna kita. After ko maghigap-higap sa kape, hinarasan ko na didi ang bugas. Siyempre, para maging malinig. Di taman aram kung diin ini burulad. Di ba? Sampari pa ini. Di, tinanggal ko nga ng tubig. Um, tama na yun, nasaro na hugas. Paawason taman. Yan. Okay. So, imbutan ko na nga sa rice cooker para maluto na ini. Inabunay, masin century later na yan. So, isaksak na nato. Yan. Siyempre, di maluluto kung di sasaksak. Takloban na nato. Iyon. Tapos, pinduton pababa. Salamat!